North Korea nabuking sa malaking kalokohan. Kaya pala napakabilis ng pag-unlad ng kanilang missiles project. Mapigilan pa kaya ang kanilang pamamayagpag? Halika't pag-usapan natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Marahil ay nagtataka ang karamihan kung bakit sa kabila ng kahirapan ng bansang North Korea kung saan halos wala nang makain ang kanilang mga mamamayan ay siyang patuloy naman ng pamamayagpag pagdating sa militarisasyon. Na sa katunayan ay kahanay na sila sa may pinakamalalakas na puwersa sa mundo. Ayon sa pinakahuling pagsisiwalat ng cybersecurity firm ng FBI, ay natuklasan nila ang napakaraming mga peking websites na nagpapanggap sa anyo ng pinakamalalaking kumpanya sa Amerika at sa buong mundo. Batay sa natuklasan ng SentinelOne Cybersecurity ay may mga websites na nakasalin sa wikang Ingles at Korean ang siyang humihimok sa malalaking investors at mga kumpanya na sila ay pondohan gamit ang pangalan ng mga ahensyang panggobyerno ng Amerika. Nangyari ito matapos matrace ng FBI ang mga pinagmumulan ng signal sa lugar ng Liaoning o ito yung hilagang silangang bahagi ng China malapit sa border ng North Korea. Nalaman din nila na sa pamamagitan nito na libo-libo pa lang mga IT professionals ang ginagamit ng North Korea ang ikinakalat nila hindi lang sa border ng China maging sa iba't ibang panig ng mundo. Silang lahat ay merong iisang layunin, ang makahanap ng malalaking kliyente na makikipagtransaksyon sa kanilang pekeng kumpanya para sa kapakinabangan ng Pyongyang at ng rehimen ni Kim Jong-un. Ito ang mapangahas na ibinulgar ng FBI matapos nilang makausap ang ilan sa mga nabiktima na nagbigay ng milyon-milyon dolyar na sa ngayon ay ginagamit nilang pondo para sa kanilang nuclear missiles project. Ayon pa sa tansya ng FBI, higit 50% ng mga missiles program ng North Korea ay nagmula sa mga nakulimbat na pondo sa ganong paraan. Sinabi pa ng kanilang tagapagsalita na ang nadiskubring iyon ay dulo lamang ng iceberg at kailangan pa nilang sisirin ang kailaliman ng pinagmumulan nito. Sapagkat sa pinakahuli ay nadiskubre na rin nila ang mga websites na konektado sa cryptocurrency na inaasahang lalo pang lalago ng husto sa panunungkulan ni Pangulong Donald Trump.
Nangangamba ang FBI na sakaling din nila mapuksa ang mga gawaing ito ng North Korea ay nangangahulugan lang ng lalo pang pamamayagpag ng rehimen ni Kim Jong-un at ang pagtatagumpay nila sa kanilang nuclear program gamit ang pondong nagmumula sa mga kumpanyang mula sa Amerika ay sila ring pupuksa sa kanila. Matalinong hakbang mula sa tusong pinuno.